Mariing kinondena ni Pangulong Bongbong Marcos ang pananambang sa tropa ng militar sa Maguindanao del Norte na ikinasawi ng apat na sundalo. Nagbabalik si Aileen Taliping.
Mariing kinondena ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang pananambang at pagpatay ng mga teroristang miyembro ng Dawlah Islamiya Group sa apat na sundalo sa Datu Hoffer, Maguindanao del Sur nitong linggo. Sinabi ng Pangulo na ang malagim na sinapit ng apat na sundalo ay lalong nagpalakas sa hangarin ng gobyerno na malipol ang terorismo sa rehiyon at sa buong bansa. Sinabi ni Pangulong Marcos Junior na sa ilalim ng kanyang administrasyon ay titiyakin niyang mabibigyan ng mabilis na hustisya ang pagpatay sa apat na sundalo. Iniutos na anya nito ang agad na pag-abot ng tulong at benepisyo sa mga naiwanang pamilya ng apat na sundalo. Hinimok ng presidente ang sambayanan na magkaisa at sabay-sabay na itaguyod ang ligtas, mas matatag at insurgency-free na bansa upang malabanan ang mga ganitong uri ng karahasan. Ito si Aileen Taliping para sa Kwentong Politiko.